Yan, welcome back sa panibagong vlog mga lods. Yan, luwag ng kalsada oh. Ayan, so may isang <laughs> araw pa para maging maluwag yung kalsada mga lods, kasi uh, next week yan, no? Uh, magsisibalikan na yung mga pumunta ng probinsya at babalik na sa Maynila mga lods. Ayun oh, luwag oh. Oh, di ba? Ang sarap bumiyahe pag mga ganito. Ayan. Ang sarap bumiyahe talaga mga lods pag mga ganitong maluwag yung kalsada. Ayan, di ba? Hoy, ingat tayo sa biyahe. Mayroon ng tarpaulin si ano, Bongo. Ayan. Maluwag. Yung mga nagbabike yan, pwede. Pwede na. Nakapas na sila ng mabilis. Tapos tayo naman, eh, same lang din. Ayan. Mabilis lang tayo makakarating kung saan tayo pupunta ngayon dito sa around Metro Manila, no? Kasi maluwag mga idol. Ayan. So hindi tayo bumiyahe ng junior mga lodi kasi uh, papasok tayo sa trabaho. Ayan. Siguro wala pa namang pasaheros ngayon kasi holiday pa mga idol. Kaya dito muna tayo sa isang trabaho natin. Ayan o, dire-diretso. So mamaya pala mga idol na mag-change oil ako kasi uh, matagal akong hindi nag-change oil. Magkakatapusan na mga lodi. Kailangan, kailangan natin magpalit ng langis. Itong click pa naman eh nangangain ng langis eh. Hindi ko na na-check yung level niya kung meron pa bang langis nito. Ayan. So nakaka-epekto rin kasi sa performance pag hindi ka mag-change oil mga lods. Lalo may nakikita kang oil change sa may dashboard mo. Ayan, kagaya nito, di ba? Nakaka-apektuhan yung performance ng motor pag may mga ganyan lumalabas sa dashboard. <clears throat> Kasi nga, uh, pinag-change oil ka na, ayaw mo pa <laughs> mag-change oil. Ayan, so, nag, so nagbigay na siya ng ano, warning. Sabi niya, mag-change oil ka na. Nahihirapan na ako. Magaspang na yung langis. O, di ba? So kailangan natin mag-change oil mamaya mga lods. Ayan, so ipapakita ko rin kung paano mag-change oil na mabilisan at paano tanggalin yung uh, oil change sa ating dashboard. Ayan. Hoy, may dalawang enforcer.
Ayun o, continue yung takbo natin mga lod. Dapat ganito, ganito dapat eh, tuloy-tuloy no. Ayan o. <laughs> Ang problema nga lang, hindi pwede. Kasi yung mga umuwi sa probinsya ay nandito yung kanilang negosyo. Kaya babalik na naman, nandito yung kanilang negosyo, trabaho, et cetera. Ayan, so babalik na naman tayo sa dati, sa Lunes mga lods. <clears throat> Ayan, halos wala din papakarga sa Petron kasi araw-araw yan. Ang dami. Ang dami nagpapakarga mga lods. Ito mag-aalay lakad yata itong mga to. Ngayon pala mag-aalay lakad yung mga to. <laughs> Ayan, sige. Uy. Ano ba? Ayun o, sarado yung mga established kasi holiday pa kasi talaga. Ayan. Holiday pa mga lods. Kaya maluwag at hindi pa bukas yung mga establishmento. Maliban lang yung Mercury kasi twenty-four hours yun. Ayan. So yan mga lodi na sa maluwag. Ayan, update natin dito sa kalsada ngayon. Lalo na dito sa may Ortigas Avenue mga lods. Yan. Ortigas Extension hanggang sa uh, taas. Yan, maluwag mga lods. Diba? So yan, joyrides lang tayo mga lodi. Joyrides rides lang tayo. Bye bye.